Ito po si Charo Santos.
Nandyan tayo.
Magandang gabi
Hanggang doon.
Dito tayo dadaan.
po, mga kapamilya.
Ganda ng mais.
Ganda mais ba?
Ay, nako.
Hanggang dito, eh. Baba.
Laking pera na to ba?
Hilot ka na Tagalog ka.
Ilang piraso lang ang 1 dinar nito?
Hoy, walo ata, walo, pito. Kasi malalaki to eh.
Oo.
Aray, aray, aray.
Ay, nako, ang sarap.
Hindi, manghingi tayo kay ano.
Ayun, oh.
Manghingi tayo kay Mustak. Kaya, pangtan.
Kuha lang tayo ng 5 piraso. <laughs>
Saan na ba yung mga lalaki? Dito tayo. Dito lang sa atin, no? Tinubuan na to ng baguan ba yun? Kangkong.
Oo, kangkong, kulitis, saluyot.
Oh, tanim din sila, oh. Ano? Rin. Ah, ano to? Squash. Eh? Kalabasa.
Ganun din, upo din yun.
Maraming ano daw, no? Nagtanim sila dati siguro dito.
Patatas, oo.
Hindi, upo yan.
Ito, oh, patatas, oh.
Grabe, no? Lalaki pa.
Ito yung mais dito, guys, sa Kuwait, ng ano, sa farm ng amo namin. Ang lalaki, ang tataba. Grabe. Wala pang uod. Kung sa Pinas to, nako, napuno na ng uod. Dito, hindi sila malakihan sa gastos kasi, ano eh.
Maruden na na, maruten. Nagkuha na ulit ng kambing mo niya.
Yan, ano na naman tinatanim nila?
Basal daw, basal.
Ah, yan. Ay, hindi ito basal.
Ito ano, pula, pero ito daw.
Oh, yung fijel. Ang taba ng mga tanim. Ang tataba. Ayan, oh, nagtatanim na naman sila, guys.
Sabon, sige. Ya, Ajay. Pi minak, hanak, sini. Minak.
Fi, kiber, chidi.
Kabir, sili minak, aray. Pada na karban. Ha?
La, la mo karban, alhin zen.
Mo karban, les lazim inti sil. Bimini kabir, he.
Sino yung ate alhin? Ate.
Big. Hati mai.
Ah.
Saan ba tayo punta? Lapit.
Yan, mga tanim guys. Ang tataba. Sino yan? Si Mama Alia. Dumating. Ay, masaya na ngayon si <laughs> Sapyot. May kasama na siya. May kachismisan na. Away talaga yun.
Tinanong naman natin.
Ito guys, radish. Radish, oh.
Kaya yan?
Radish, ang taba-taba. Ha?
Malaki na ito.
Kuha tayo?
Meron naman tayo doon.
Kuha tayo?
Malaki na yan.
Oo, ay.
Hindi ba niya diniretso yung sasakyan na doon sa ano?
Maliit pa.
Maliit pa?
Maliit pa. Pero masarap yung ganito, kainin. Matamis-tamis.
Ito, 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 ito. Yung malaki-laki. Kay Inay.
Hindi, maliit din.
Maliit? Sa lupa kasi. Sobrang taba ng lupa. Nam!
Baka,
Ito talaga, hindi na talaga dalhin yung sasakyan niya doon sa bandang bahay.
Baka kakain yan.
Yung isa, yan, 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 yan. Yan.
Ay. <laughs> Oh, nag-harvest mi sa among tuwad. <laughs> Ay, Diyos ko. Ito, kanina pa lang hinarvest itong figel. Kanina pa lang ito hinarvest. Ay. Ay. Maliit nang naiiwan. Naghanap ako ng medyo malaki. Ay, <laughs> ganun pa din. Ito na guys. Thank you for watching.